Ti control number na.
Cebuana.
Ha? Jai?
Ayun, so dito tayo magpapa-praise. Cebuana Pawnshop. Ayun.
Ay, dati Jones na na. Si Uzi na.
May kasamang ano yan, kuya, yung tawag doon,
Uzi. Ano ito? L.
yung ganun.
M L.
O yan, kuya, Yo! Kumusta, kumusta na kayo dyan? Mga kachurpang, kapawnshop ko, kaginto ko, ka-guys ko! Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan at pakalimbang yung bell na yun sa baba para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako gaya ng aking i-share sa inyo na Sanla Update. Kasi nga po, gumala si Inday at nagipit si Inday ngayon. <laughs> Gumala tayo at nagipit at nagsanla sa Cebuana Pawnshop. Ayun, kasi yun lang yung parang malapit dito sa aking location at nagkalat sa may uh, sentro. Kaya gino natin, napasanla tayo kay Cebuana. O M G. Patunay, eto, ayan siya, eto, ayan, one, <laughs> two, okay, one, two, and this one is eighteen carats and uh, twenty-one carats. And uh, nagpa-price tayo ng uh, fourteen carats, kaya ang i-share ko sa inyo is tatlong carats, fourteen, eighteen, and uh, twenty-one carats. Okay? Kaya keep on watching till the end. Ayun, so O M G, ang taba ko na talaga. Kung hindi pa ako nag-vlog, hindi ko makikita ang aking sarili, ang aking mukha na parang ano na, lechon. Ang taba ko na, kailangan mag-diet. Laki ng tinaba ko ah, O M G, parang nadagdagan ng five kilos ang ating face lock. O M G, lalo tayong papangit nito. And O M G, isa pang O M G na O M G talaga ang presyo ng ginto ngayon. Parang magtatapos yung taon na ito is aabot ng seven thousand ang per gram ng eighteen carats. Ano? Kasi ngayon, ang eighteen carats, kay i-base ko na lang sa ano is nasa six thousand na, six thousand one hundred fifty ang per gram ng eighteen carats, brand new. O M G! Kaya, yan, swerte talaga yung mga nakabili ng mga last before, yung maraming investment many years ago. Pero pag yung ngayon pa lang bibili, is isipin nila magsasanla sila, luging-lugi po kayo. Kaya yung mga nag-iisip dyan na bibili and then kinabukasan or next month is magsasanla sila, wag na po kayong bumili ng alahas nyo kasi luging-lugi po kayo. Unless kung tutubusin nyo, ayun, go. Pero pag i-base nyo ngayon is wala. It's like kalahati yung presyo. It's like three fourth, diba? Bibili nyo yan ng six thousand per gram and then isasanla nyo yan is I- yung average is nasa four thousand, ganun. Logi po kayo and then tsaka kayo magdadadakdak na, oh, paano masaya magsanla update is ganito, yung alas, ganon. Masaya po sa akin and sa iba dyan na may mga investment, ibig, ibig sabihin yan is may mga decades na, nabili before, nabili before ng um, one nine, yung eighteen carats, ganyan, parang may one five pa ako, may one five na eighteen carats, ganun. Ayun, so yeah, dami ko nang nasabi, start na natin. Magkaano na nga ba? Ang ibibigay ko sa inyo is diretso ng programa. Hindi ko na i-flex ang aking resibo. Ay, <laughs> hindi ko na i-ano. Kasi kinalculate na natin. Ganun po ha ang mag-sanla uh, update. Kailangan po may sarili kayong ginto, may sarili kayong alahas na isasanla nyo or ipapa-appraise nyo bago kayo makapag-share at makuha yung per gram, okay? Sa mga pawn shop is hindi sila nagbibigay. Hindi ka pwedeng pupunta doon is magkano ang per gram ng fourteen carats. Hindi sila nagbibigay. Kailangan may alahas ka at ikaw na mag-compute para lumabas ang per gram. Okay, let's proceed. Magkano na nga ba ang fourteen carats ngayon kay Cebuana Pawnshop? Ang lumalabas na fourteen carats is three thousand four hundred twenty, which is mataas, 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 mataas. three thousand four hundred twenty. Of course, magtataas sila pero hindi yung Uh, magtataas na bigla kasi yung mga ginto ngayon ng brand new is parang araw-araw sila nagtataas ng one hundred ano. Sa mga pawn shop parang ganito lang. So mag-abang-abang na lang tayo pero hindi so so mataas to. three thousand four hundred twenty ang fourteen carats, okay? Ang eighteen carats naman is, uh, ang per gram ng eighteen carats, kinalkul ko na siya, is ang lumalabas na per gram is four thousand four hundred three. So, mataas na po siya, okay? Mataas na po siya. Oh, <laughs> since Cebuana, oh, <gasps> hindi na naman ako mag-i-edit. Tama ba? Cebuana yung binanggit ko kanina, baka nagbanggit ako ng ibang pawn shop. <laughs> Basta, hindi ako magbabanggit ng pangalan ng ibang pawn shop kasi yung Sanla update natin is Cebuana, kaya hindi ko pwedeng i-compare siya. <laughs> Ang eighteen carats kay, uh, na ano ako eh. Baka letter P yung nasabi ko kanina. <laughs> Ang uh, eighteen carats kay uh, Cebuana is four thousand four hundred three. Apo gamin, nag-concentrate ka. So, comment down below, mga ka, uh, ka-pawn shop ko dyan, kaginto ko, kung magkaano ang inyong sanla experience sa inyong mga location ng eighteen carats. Kasi dito sa akin is four thousand four hundred three. Mataas-taas na po siya. Okay, mataas-taas na po siya. Yes. Siya yung next na mataas. Ano, konti lang yung difference kay P, ano. <laughs> Ayun, so next is twenty-one carats. Magkano naman ang uh, twenty-one carats kay Cebuana Pawnshop? Ready na? Ready na. O M G. five thousand one hundred seventy-one ang twenty-one carats kay uh, Cebuana Pawnshop. Okay?
Yes. <laughs> Uh, five thousand one hundred seventy-one ang lumalabas na per gram kay uh, Cebuana Pawnshop. Mataas na po siya. Mataas, mataas. Goods, goods yan. Okay, but again and again, baka mataas yung sinasabi kong uh, sanla ko and then sa'yo is mababa. Depende po yan sa mga location natin. Sa staff, yung nag-a-appraise ng mga alahas natin, and then sa mood ni appraiser kasi may mga nag-aano dyan minsan, ang binibigay niya is yung pinakamababa, and then minsan is yung record mo, ganon. And, ah, uh, wait! Wait pala! Ang iyan, masasabi ko naman kay uh, Cebuana, i-compare ko sa lahat ng pawn shop ha. Uh, based ito sa aking experience ha, hindi ako affiliate kay Cebuana or whatsoever. Ang uh, difference naman ni Cebuana compare sa ibang mga pawn shop is, kahit may damage yan, kahit may mga hinang, dugtong yan, kahit may mga missing part, ganyan, basta, basta ginto yan is ang binibigay talaga. Like ganito, kung magkaano yung standard appraisal nila ng eighteen carats, four thousand four hundred three, yun pa rin yung appraisal or pag sanla ng alahas mo. Yes. Based on my experience, okay? Kasi itong ano na to is marami ng ano and uh, kung panoorin mo yung mga old videos ko, marami na akong naisanla kay uh, Cebuana. May mga missing, nawala yung lock ng hikaw is at tinanggap pa rin and same pa rin yung value na binigay sa akin. Pa-comment down below kung same ba tayo ng experience. Kasi sa mga ibang pawn shop is hindi po. Ang ibibigay dyan na category is yung pinaka-lowest. Yung pinaka-lowest, yung parang damage na siya, overuse, ganun yung sabi nila. Overuse, yeah. Overuse yung i-ano nila dyan. So, ang ibibigay nila is pinakamababa, hindi na yung special price. To be fair kay uh, Cebuana kasi, yeah. Uh, and sila pa yung nakaka-appreciate ng maraming uh, test mark, yung mga butas-butas sa uh, from other pawn shop. Uh, kasi may naka-encounter ako na staff is na-appreciate niya kasi, ah, galing to kay ano, ano, oo nga, ganyan yan. Tapos sabi niya is, okay nga to kasi at, le- at least daw, na-test na. Na-test na siya na talagang, na dumaan na siya talaga sa karayom, butas ng karayom na na-check na talaga na legit na real gold, yung mga ganun daw. Yung sabi ng staff na naka-encounter ko. At yun nga, tinatanggap. Basta kahit sinong staff na tatang ganun yung naano ko sa Cebuana kasi sa iba talaga.
Talaga is.
Yun, basta yun yung na-experience ko kay uh, Cebuana Pawnshop. Okay? Kahit may damage yan, may mga hinang yan. Hindi sila yung maarte. I mean, hindi sila yung maarte. Yes, yun yung tamang term. Hindi sila maarte. Basta ginto yan. Basta ginto yan. eighteen carats, twenty-one, fourteen, twenty-two, twenty-four, ganon. Binibigay, tinatanggap kung magkano talaga yung uh, naka, ano doon, na presyo nila nung carats nung alahas mo na yan. Kasi, basta, yun lang. <laughs> Comment down below. Yun lang. So, That's it for today's vlog. Thanks for watching. And ano pa ba yung sasabihin ko? Na-share ko na lahat, ano? So, recap lang natin. fourteen carats, three thousand four hundred twenty. Ang lumalabas na per gram. And eighteen carats is four thousand four hundred three. And then, twenty-one carats naman is five thousand one hundred seventy-one. Yan lang. Swerte talaga yung maraming investment ng mga alahas. Pero ngayon is O M G. Magtatapos talaga itong taon na ito na baka seven thousand ang per gram ng brand new ng eighteen carats. It's very sad and it's very difficult. And yeah, parang hindi ko na rin kayang bumili, ayan, ng ginto, ano. At yun nga, yun nga. So, lucky me, <laughs> lucky me, pansit canton kasi may mga naitabi ako or nabili ko, nabili ko before nung mga mura pa. Ayun. And now, at least, yeah, di ba? Nairarampa ko siya. And then, pag may mga, pag nagigipit tayo, ayan, and then may dinudukot, may pawn shop, ganyan. And minsan pa, ang ginagawa ko, like, marami kasing naglalabasan ng mga design ngayon. Kung gusto kong mag-dispose, pwede mo siyang ibenta. And then, pag ayaw mo na, ganyan, kasi like luma na, and then marami nang napagdaanan, maraming <laughs> marami nang napagdaanan yung alahas mo na, hindi gusto mo na siyang mawala, maraming ano, ganon. So, ibili mo, ibili ko siya ng bago. Ganun yung ginagawa ko. Ayun. So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Parang paulit-ulit na lang. Ano, wala lang. Na-miss ko kayo. <laughs> And sana sa next na vlog ko, hindi. Eh, tumaba talaga ako. Bye-bye!